Hello guys! Good noon! Good noon na nga ba? O sige, hello sa inyong lahat. Naputol pala yun kasi sobrang haba na ang <laughs> kwento ko. Napakakwento naman. O ganito na ang nangyari. Di, gano'n na nga. Umalis na nga ako doon. Tapos lumipat ako ng Kamuning, siya sa Makati pa rin. Tapos, nung nakahanap naman ako, aba, kilala niyo ba si Jojo Lastimosa, ang basketball player? Doon ako nakapasok. Nag-alaga ng kanyang anak. Pogi din ang anak niya. So, di nandun ako sa Kamuning. Nung nandun na ako, syempre, kontakan pa rin kami. Kontak, kontak, ganun, ganun. Oh. Aba, akala ko hanggang ganun na lang. Yun pala, nagtanong na ng address. Anong address mo dyan? Pupuntahan kita kasi ganito, ganon. Miss na kita, ganyan, ganyan. Syempre, <laughs> pag boyfriend, di ganon. Di, binigay naman. Okay na kung pupunta siya o hindi, di ba? Di, yun na nga. Nakaraang mga ilang araw, di, ay linggo yata wala silang pasok, di nagtanong na, o sige, pupunta ako dyan ngayon, magpaalam ka. Hmm, ura-urada naman ba? Sabi ko, ha? Huwag kasi hindi ako nakapagpaalam, dapat Sabado pa lang nagsabi ka na para pagkalinggo, magpaalam na. Day off mo na, gano'n. Pero ngayon sinabi mo ura-urada, hindi pwede. Sabi niya, di sige, diyan na lang ako pupunta, mag-uusap na lang tayo, kwentuhan, gano'n. Hindi, sabi ko, sige, okay lang naman sa kanila. At least dito lang, hindi naiwan yung anak niya. Tsaka ang anak ni Jojo Lastimosa, eh, ano pa lang, tatlong taon, maliit pa. Hmm, di gano'n na nga, nandun na nga ako. Di, pumunta naman siya, kwentuhan, mm, kwentuhan, ganito, gano'n. O di, sabi, sige, o sige, sa sunod, magpaalam ka na ha, alam mo na. Sabi ko, oo, at least, nagsabi na ng mas maaga para wala nang ano, hindi naman talaga sila papayag pag ganun, ura-urada, di ba? E di, iyon na ang usapan. Pagdating ng linggo, mamamasyal na kami. Aba, alam mo saan kami <laughs> pumupunta? Sa Luneta. Yan ang sa kasabihan. Namamasyal sa Luneta kahit na walang pera. O di, <laughs> doon kami kasi wala namang pera eh. Ika, pangkain mo, pakakain pa kayo. Ikot-ikot lang sa Luneta, tingin-tingin ng mga tao. Tapos meron doon pasyalan sa loob, magbabayad ka nga lang, mayroon doon.
Tapos umupo kami doon, bayad kami, umupo kami doon, kwentuhan, may dalang pagkain habang nagkukuwentuhan, may pagkain, sige lang kung ano-ano lang mapag-usapan. Talagang mag-boyfriend nga naman, ang dami lang mga kuwento. 'Di gano'n ang kuwentuhan, sabi ko, "Oh, ginabi na tayo." Sabi, "Ano ba paalam mo doon?" Sabi ko, "Hindi, uuwi ako kasi kinabukasan Lunes na, may pasok na ulit sila." Ay, gano'n ba? 'Di hindi tayo makapalamig. Ha? Ano palamig? <laughs> Sira ulo. 'Di tawanan na naman kami. Ay naku, basta yun na. Sabi ko, "Ay hindi nga puwede kasi nga mag-aano nga, may pasok sila kinabukasan, Monday." 'Di gano'n na ang kuwento. 'Di kahit gabi na, hinatid hinatid pa din naman niya ako. Tapos sabi niya, "O di sige sa sunod magpaalam ka na umaga ka na uuwi." Sabi ko, "Ay, o di sige, sige naman." Tuwang-tuwa naman. O di sige. O pagka-ano, hinatid na ako alas onse na yata ng gabi, at least umuwi, 'di ba? Ay naku guys, mahaba ang kwento, tapos na naman ang oras. O follow niyo naman ako, subscribe at saka share niyo naman, 'di ba? Mga friends. Ah, sige, God bless. Bye-bye.